Sige, dalhin mo yan agad-agad. Oh, yes, sir.
Doc, kamusta po ang result ng asawa ko?
Sino pong asawa nila, sir?
Yuki po.
Yes. Sir, base dito sa resulta, kailangan po masalinan agad ng dugo ang inyong asawa. Sobrang rare po ng blood type niya. Kapag hindi po maagapan, maaaring ikamatay niya po ito. Kailangan niyo po maghanap ng donor na kamatch ng asawa niyo.
Doc, baka naman may stock pa sa ospital.
Rare po talaga ang dugo ng asawa ninyo. Mahirap po siyang hanapin.
Doc, may pera naman po ako. Sana magawan po natin paraan para gumaling asawa ko.
Gagawa natin ng paraan yan. Sir, pag nakakita kayo, dalhin niyo na agad sa akin dito.
Maraming salamat po. Mika! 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 Mika!
Ano ba yan? Sino ba yan?
Ano ba si...
Aga-aga nang bubulabog ka eh.
May kailangan lang ako kasi kailangan ng dugo ng asawa ko eh. Eh siya lang yung kamatch eh.
Lila, tatawagin ko. Mika! Gahanap sa'yo, Tuloy!
Ano ba naman yan? Umaga-umaga natutulog ka. Ano bang problema?
Eh, Mika, kailangan ng kapatid mo ng dugo eh. Alam ko naman, ikaw lang yung kamatch niya eh.
Oh, di ba mayaman kayo? Ba't kayo humingi ng tulong sa amin?
Yun na nga, anong magagawa ng pera eh? Kung wala namang dugo na kamatch yung asawa ko.
Mukhang maganda yun ah. Sige ba? May isang kondisyon lang kami. Lahat ng ari-arian niyo dapat pamana niyo sa amin. Yun yung kondisyon.
Seryoso ba yun, Mika?
Oh, sinasabi mo oras kasi babalik na sa tulong.
Para ayaw eh.
Mika, baka naman matulungan mo ko. Please, gagawin ko lahat.
Yun naman pala, mabilis naman pala ang usap eh. Sige, asikasuhin mo na yung papel. Bilisan mo.
Sige, gagawin ko.
Ayos na yung napag-usapan natin ha. Dali niyo pala kausap eh.
Kilos ka na.
Yaman na tayo!
Bilis mo!
Ma'am sir, nandito na po tayo.
Dahan-dahan lang, mahal.
Mahal, buti na lang nakauwi na ako.
Oo nga, at magaling ka na.
Miss ko yung bahay. Siya nga pala, mahal. Kanina ko pa napapansin. Kanina ka pa tahimik eh. Bakit ba? Hindi ka ba masaya?
Wala to, mahal.
Tsaka, nagtataka ako eh. Bakit nakagrab tayo? Nasaan yung sasakyan natin?
Yun na nga. Sasabihin ko sa'yo. Naibenta ko yung sasakyan natin dahil sa pag-hospital mo.
Ay, ba't mo naman kailangan gawin yun?
Siyempre, mas pipiliin pa rin kita. Siyempre, yung sasakyan, mapalitan naman yan eh.
Kaya mo, mahal, makakabawi rin tayo, ha? Tara, umuwi muna tayo.
Yun pa nga isa. Wala na tayong uuwian. Binenta ko na Mika yung bahay.
Ano? Kila Mika?
Kasi kailangan para gumaling ka.
So, ibig sabihin nito, naghanap siya ng kapalit para sa dugo ko. Hindi to pwede, Floyd eh. Samahan mo ako.
Grabe. Sarap ng buhay maging mayaman, no?
Oo, sarap talaga. Kaya sanayin na natin yung mga sarili natin na magbuhay mayaman kasi panghabang buhay na to.
Oo nga. Pati tingnan mo, nakabili pa tayo ng cellphone. Ganito pala.
Yeah.
Buksan mo, may kumakatok. Bilisan mo.
Sino naman yung kumakatok? Napaka-istorbo naman na ito. Sino ba yan? Ah!
Ang kapal ng mukha mo! Ha?
Yuki! Buti gumaling ka na.
Anong karapatan mo angkinin yung pinaghirapan namin mag-asawa, Mika?
Oo, buti naman gumaling ka. Wala bang thank you dyan? Ako nagligtas ng buhay mo, ah.
Wala kang malasakit sa akin, Mika. Halos mamatay-matay ako doon. Ang inisip mo lang pera, Mika. Hindi mo na ako iniisip. Kapatid mo ako, Mika! Hindi ako ibang tao!
Teka nga, trespassing kayo dito ah.
Isa ka pang hayop ka! Simula nung naging asawa ka ng kapatid ko, nagmukhang pera na yung kapatid ko! Nag-iba na yung ugali! Walang hiya ka!
Umalis na kayo bago pa ako tumawag ng pulis.
Dali na.
Na huwag na kayong babalik dito ah.
Ay, babe, teka lang. Parang familiar to. Sabi na eh, sina Floyd eh. Ay, Floyd! Ano ba nangyari? Ba't yan kayo natutulog?
Teka nga, di ba sila yung tumulong sa atin nung panahong walang-wala tayo?
Mm.
Floyd, anong nangyari? Ba't pakalat-kalat kayo dito sa kalsada?
Nagkasakit kasi si Yuki kaya naibenta namin lahat ng mga ari-arian namin, kotse at bahay.
Ah, ganun ba? Eh, kamusta naman yung asawa mo ngayon?
Ngayon, magaling naman siya. At ngayon, natutulog na lang kami dito sa kalsada dahil wala na kami matutuluyan.
Ano ba yan? Floyd, may i-offer kami sa'yo. What if manirahan muna kayo sa bahay namin ngayon? Since may available naman na rooms, di ba?
Pwede din.
Seryoso ba yan?
Oo naman, as a sign of gratitude. Kasi nung panahong gipit na gipit kami, tinulungan mo kami. So parang give and take lang.
Yuki, may matutuluyan na tayo.
Ano talaga ba? Oh, kila Chloe to ah.
Bali sa kanila tayo matutulog.
Salamat ah, Chloe.
Tara na.
Wala naman yun. Tara.
Let's go.
Ayan, dito muna kayo upo ah. Ayan.
Upo muna kayo.
Ayan, upo muna kayo.
Yuki, Floyd, actually matagal na namin napag-usapan to ni Carlos bilang ganti sa tulong niyo sa amin nung panahong gipit na gipit kami. Heto, tanggapin itong maliit na tulong.
Ayan, makakatulong to sa inyo.
Hindi na, hindi na. Sapat na yung pinatuloy mo kami dito.
Ano ka ba? Tanggapin niyo na to para makapagsimula kayo. Eh, dagdag na rin sa ano, pampagamot mo.
Maraming salamat sa pagpatuloy niyo dito sa bahay na to. At malaking tulong to sa paggamot ng asawa ko.
Walang ano man yun. Basta kapag kailangan nyo ng tulong, nandito lang kami. Huwag kayong mahiya na ano, lumapit sa amin kasi kami makakatulong sa inyo.
Good afternoon, sir.
Oh, Floyd, kamusta?
Bali mag-a-apply po pala ako kahit anong position.
Teka lang, bakit ka naman mag-a-apply? Eh, di ba marami kang negosyo?
Yun na nga, lahat ng ari-arian ko, nabenta ko dahil nagkasakit na yung asawa ko.
Ah, ganun ba? Bilang pasasalamat ko na rin sa iyo at tulong, bibigyan kita ng trabaho. Saka dahil din sa tulong mo, kaya lumago yung negosyo ko. Simula bukas, mag-umpisa ka na.
Maraming salamat, sir. Love, may good news ako sa iyo.
Oh, mahal, kamusta yung interview mo?
Yun na nga, natanggap ako sa trabaho. Alam mo yung pinagtrabahuan ko? Kaibigan ko noon.
Ah, talaga? Hindi mabuti.
Lahat ng kabutihan ng ginawa natin sa ibang tao, bumabalik sa atin.
Ayun nga rin napansin ko, mahal eh. Buti na-appreciate nila yung mga ginawa natin tulong dati, no?
Kaya pinapangako ko sa iyo, mahal, lahat ng mga ari-arian ko, ibabalik ko.
Oo naman, love. Sabay natin gawin yun, di ba?
Magtiwala ka lang.
Mm.
Ano ba yan, Mika? Pagod na pagod ako galing inuman, tapos madadatnan ko, napakakalat ng bahay, tapos tambak pa yung hugasin doon.
Hindi kung gusto mo ikaw maghugas.
Alam mo, kasalanan mo to eh. Dahil sa'yo, kaya naghirap tayo ulit eh. Order ka ng order sa Shopee, nakakailang parcel ka sa isang araw.
Hoy! Ikaw nga sabong ka ng sabong eh. Mas malaki nga yung pera na ginagastos mo, di ba? Tigilan mo nga ako.
Pasok po kayo. Ah, ma'am, sir. Ay, mukhang nabala ko ya. Sorry kasi yung pinto bukas na kaya pumasok na ako.
Pero, ma'am, may good news ako sa inyo. Bali yung binebenta niyong bahay, eh, nabenta ko na.
May pera ulit tayo.
Ay, nga pala, ma'am, sir. Pwede bang papasukin yung bumili? Kasi ando sila sa labas eh.
Sige, sige, papasukin mo.
Oh, sige.
Na.
Pasok po kayo. Ah, ma'am, sir. Sila po pala yung nakabili ng bahay.
Yuki? Floyd?
Teka lang. Magkakilala kayo? Oh, sige, maiwan ko na kayo. May asikasuhin pa ako eh. Bali, ito po yung bayad. Bali, ma'am, nakuha ko na po yung pinag-usapan natin na commission ko. Ano na po ako.
Ah, Yuki, Floyd, kayo yung nakabili ng bahay? Eh, paano nangyari yun? Eh, di ba nakuha na namin lahat ng kayamanan nyo? Tsaka, di ba namumulubi na kayo sa hirap?
Dahil sa pagsusumikap namin, kaya nakaahon kami.
So, ibig sabihin nun, Ate Yuki, mayaman ka na ulit? Ate, sorry na. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Promise babawi ako sa'yo.
Ayun na nga eh. Di ba nagkaroon na kayo ng pagkakataon na namnamin tong yaman namin? Pero anong ginawa nyo? Sa bagay, paano nga naman ninyo pahahalagan yung isang bagay na hindi nyo naman pinaghirapan?
Diba dahil sa akin? Dahil sa dugo ko, kaya ka nabuhay ulit? Tapos ngayon, ganyan ka?
Di ba bago ako magkaroon ng sakit, ako ang nagpaaral sa'yo. Ako ang bumuhay sa'yo. Kaya wala kang karapatang sumbatan ako. Pwede ba itigil na natin tong sumbatan na to? Umalis na lang kayo dito sa bahay namin. O gusto na naman na kaladkarin ko kayong dalawa palabas.
Umalis na tayo, baka trespassing pa tayo dito eh. Ah, tara na.
Sa wakas, nakuha na natin yung mga pinaghirapan natin noon.
Stress ako dun, mahal. Pero ayun na nga. Namiss ko tong bahay na to.
Ngayon, magsisimula tayong panibago ulit. At magtutupad ng mga pangarap natin.
Oo naman, mahal. Bumpisa tayo ulit.